Miming! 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 <laughs> Ang cute! Miming! Tulog-tulog naman yung ay! Nakatingin! <laughs> Ang Choco. Ay! Stress na stress yan ah. Nakabangs ang Choco. <laughs> Danda! Danda ng Choco. Nakalpit niya. Ah. Sino nagupit sa'yo, ha? Sino? Palo ni Mama. Sino? <laughs> Sino nagupit sa bebe? <laughs> Si Prim ito?
Oo, tumama Oh.
Oy, Prim! Ini-snap mo ko.
Tama, one twenty.
Prim, Prim! Eh,
Diba?
<laughs> Timbang ang Pim Pim. Timbang. Pim Pim.
Ay, si Pipi!
Si Pim Pim.
Si Pipi! Tulog ka na, pare Pipi!
Sinong nauna ba?
Ha?
Sinong nasa loob?
Yung dalawa? Ano pala, pamilya ni Cookie? Pamilya pala ni Cookie ang
Yung dalawa, dala mo? Tatlo lahat dala mo?
Binalikan ko yan kasi kahapon ko pa yan. Ay, nung isang araw ko pa yan dahil may yung anal sa kata puno na. Ang bantot, eh katabi ko yan sa pagtulog.
Ah. Pim Pim, wala ang mami. Wala, wawa yung Pim Pim na yan.
Ang hilig pa niya sumiksik ng bantot-bantot mo, Pi.
Abulaga. Eh, Pau Pau. Pau Pau. Ang pusang mahilig sa karton. <laughs> Yan, pag may deliver, abang-abang ka lagi para sa karton mong laruan. <laughs> Ayan, i-unbox muna natin itong nga to. Huwag kang malikot dyan. So, ito guys yung sinasabi ko sa inyo, dextrose powder. May isa pang klase nito. Lagi kaming bumibili nito para kung sakali na merong magsuka-suka, merong kung ano-ano man, inilalagay ko to sa inumin. Or tulad ngayon, mainit ang panahon, nilalagyan ko yung inumin nila nito para iwas dehydration. Yan. Ayan si Choco makulit. So, ayan. Ito yung kanilang dog food. Ito yung kanilang mga dental sticks. Yan. So, ayan. Anim ito. Anim. Nakuha ko na yung iba. Binigay ko na sa kanya kagabi. Yung mga iba kinain nila. Yan.
Yan. Kanilang. So, ayan, mabigat ito kaya pinadeliver na lang namin. Hindi na ako bumili dyan sa kanto kasi kita nyo naman yung dating binili ko, may hindi bago, may uod. Kaya in-order namin to. Ayan. Hirap buksan. Adult. Ano to guys? Pagkain ng aso. Sasalin ko dyan. So, ayan. Pitong kilo ito. Holistic. Sa isang buwan, nakakadalawang pitong kilo ako. Kaya medyo magastos talaga mag-alaga ng aso. Kasi kung pakakainin naman natin ng yun at yun, nagsasawa. Yan. Ayoko nang bumili dun sa mga ibang pet shop kasi luma eh. O, diba? Siopaw, ganda. Mm, yan. Ganyan ang maganda, oh. Bagong-bago. Mm. Sasalin ko ito dito. Parang ayoko nang tanggalin dyan eh. Kasi bawal kasi itong mabasa guys. O kaya madapuan ng langaw. Kasi talagang magkakaroon yan ng mga uod-uod. Kaya ayoko nang bumili dyan sa dulo ng mga pet supply dyan kasi may luma siguro or baka nadadapuan ng langaw, kinakainan ng kung ano-anong mga dumadaang hayop. Kasi nga di ba yung mga nakikita nating display pag hindi sa mall ay nakabuyangyang lang. So kaya ito, ito na, nag-o-order na lang kami. Ayan, malinis, bago. Kasi kung hindi, ay nako, kawawa ang mga aso, uuurin. So isasalin ko ito dito sa aking lagayan. Ayan. Dapat kasi sealed talaga. Ayan ang mga dumating.
Yung dalawa ayun, oh. Mm. Choco! Shh! Naaway na naman niya. Hindi aso yan si Cho, si Kisame, ha? Hindi yan aso. Hmm, naaway mo eh. Gusto niya kasing asawahin. Inhit si Choco ngayon kaya walang ganang kumain. Yan. Ayun si Itim. O, ayan. O, kumain kayo doon. <clears throat> Ayan, kumain kayo. Busog. O, huwag niyong dumihan yan. So, ayan. Ang mga makukulit. Bago kayo pumasok, magwiwi kayo. Nagising na naman kayo para kayong mga ano ha. Makalat. Lang for today's video. Yan. Bagong-bago ang aming dog food. Di na kami bibili dyan sa mga pet supply dyan sa mga pwesto-pwesto. Doon na kami sa mall lagi magpapadeliver. O yan. Yan. Kasi nakabili si mama ng luma. Mm. Huwag mo muna tong anuhan kasi malalawayan mo. Lalabas ka, Timtim. Labas na. Labas na, wait, wait. Doon. Ba't di nyo inubos yan? Pungging, bababa ka na kaagad, di ka pa tapos. Ayan si Haba kumakain pa, oh. Namiss niya yung holistic. Di kasi kami bumili dahil nga may uod yung nakaraan. Ubusin mo. Inat-inat ka pa. Tim-tim! Hindi ka na, kain na. Kain na dun. Dali. Ah. Ito yung kainan mo, oh. Kinainan ni Haba. Yan, may tira-tira pang pedigree, oh. Pero holistic na yan. Maganda kasi ang poops nila dyan, eh. Buo. Hindi nyo cheat day ngayon, kaya kumain na kayo. Dog food. Busog ka pa? Bibigay ko yan kay Haba. Kain na. Si Haba, busy-busy sa pagsilip dyan. Pag yung ulo mo sumuot dyan sa butas, hindi kita kukunin. Bahala ka dyan. Pinakakain kay kung ano-anong tinatarbaho mo dyan.
Kumain ka muna. Puro kasilip dyan sa mga asong gala. Ihulog kita dyan. Hindi ka na makakauwi dito. Punggok! Umihi ka dyan, ha? Kain na! Ayan si Itim mo, kumakain na. Busog ka na? Hindi mo inubos? Mga busog. Ano? Panay ang silip dyan sa mga manok. Hindi naman sila makakaalis dyan, guys. Hanggang dyan lang sila sa labas, sa may labahan. Kasi mataas yan eh. Yan. Narangan ko ng mga halaman. Mataas yan, di nila kayang talunin. May mga manok? Hmm? Kumakain? Hoy. Kumain ka muna. Baba. Hmm, suot na naman yung ulo niya dyan. Marami kasing galang aso dyan eh. Pumapasok ang mga galang aso. Hmm. Kain na, Pungging. Ubusin mo yung pagkain mo dun sa kulungan. Balikan mo yon. Daming nagugutom eh. Nag-iiwan ka ng pagkain. Ubusin mo yon. Ako'y magluluto din ng aming pagkain. Magsasaing na ako. Oh, dyan lang kayong dalawa. Kamukha na kayong mag-ina, oh. Kumain ka muna haba, ubusin mo yung pagkain mo. Ay nako. Kakain, sisilip, kakain, sisilip. Ayaw niyong pang kumain? Hmm? Hindi niyo inubos pagkain niyo. O, ubusin niyo yun mamaya, ah. Ba't ka nagdalawa ng dalawang, nagdala ng dalawang piraso dyan, oh? Kainin mo yan. Nagdala ka dyan, di mo naman kinakain. Babalik na naman siya dun sa pagkain niya. Puro ka, para kang ano eh, gwardiya ka ba? Nagruronda ka ba? Puro ka lakad dito, lakad doon. Kainin nyo yan. Tatapon ko na yan maya-maya. Lalangawin yan dyan. Ayaw nyo nang kumain? Pungging, ayaw mo nang kumain? Ikaw, busog ka na?
Ha, Berber? Naantok ka na. Busog ka na eh. Sige na, babay na. Babay na. Mm, para kang ano, ano na ba itsura yan? Mm. Psst. Ano na yan? Pagpagpagpag ng stress. Just, choka-choka yan. Diba? Magkakasing laki na sila ng pusa, guys. Oh. Ang liit niya. Hmm. Siya ang tagasaway kapag nag-aaway si Kisame at Siopaw. Choco! Pabayaan mo si Kisame, hindi naman ang aaway.